Update tayo sa inspeksyon ng uh, Independent Commission sa Quezon City. Aba, nag-inspeksyon na pala kahapon ang I C I at ang uh, D P W H.
Oo. Mm. Yan.
R H fifty-two Edniel Parrosa. Kami na Edniel!
Kami na, Niel.
Kalokohan, nakakalungkot, modus. Ilan lamang yan, Jared Anthony, sa mga salitang paglalarawan na ating narinig mula mismo sa mga miyembro ng Independent Commission for Infrastructure na sa unang pagkakataon ay nag-inspeksyon na ng sama-sama sa mga maanomalyang flood control projects dito sa bansa. At una-una sa kanilang lokasyon ay dito sa Quezon City. Narito tayo ngayon nakatayo sa bahagi ng San Juan River na sakop ng Distrito four ng uh, Quezon City. Dito matatagpuan doon sa mga questionable proyektong ikinadismaya ng I C I nang malamang higit siyam na po, higit siyam na po ang phase ng proyekto. Napakarami at kalokohan daw, sabi ni former Secretary Babes Singson. Maliban sa dami ng phase, ang pangalan nitong proyekto sa San Juan River eh Capacity Enhancement. Pero kung mapapansin nyo, dito sa aking uh, likuran, Gerard Anthony, papakita ko lang saglit. Sa halip na madagdagan yung kapasidad nitong San Juan River, yung original na pader niya ay umusog pa dito sa bahaging ito ng ilog.
Sige nga. Oo. Ah, committed pa.
Lumiit.
Committed pa.
Committed, committed.
Oo.
Correct. Lumiit, committed pa yung uh, pinakailog.
Uh-huh.
Ilan lamang yan doon sa mga proyektong sinisita. At uh, ikinadismaya nga nung makita ng I C I. Maliban sa mga yan, in-inspeksyon din sa pangunguna ni Retired Justice Andy Reyes at Quezon City Mayor Joy Belmonte itong uh, napakapamosong Matalay Pumping Station ng Saint Timothy Construction Corporation. Narito ang pahayag ni Mayor Joy.
They're just so bold, so courageous na gumawa ng ganitong project na akala mo hindi sila mahuhuli.
Oh, balik na data yung ano, ba, balik na data, oh, pasensya na doon sa ating R H T V.
Si Mayor Benji yun. Oh, si May Oo.
Uh,
Yung tinig ni Mayor Joy Belmonte.
Uh, si Mayor Benji Magalong yun.
okay.
Ano yung tinutukoy doon ni Mayor Benji?
Iba-iba, iba yung tinutukoy doon ni Mayor Benji, pero parinig natin itong uh, tinig ni Mayor Joy Belmonte.
Mm.
Baka lumipat na ng Quezon City si Mayor Magalong. <laughs>
<laughs>
Considering that this is a flood-prone area and what we've actually done is created a dam and further blocked the waterway. So actually, kapag malakas ang ulan, malakas ang baha, uh, mas lalong babaha sa lugar na ito.
Ayun.
Yun. Mm.
Maliban doon sa uh, Saint Timothy Pumping Station, nag- nag-aladam na dahil pinigil yung tubig sa halip na ipampalabas. Eh nakita naman ni Baguio City Mayor Benjamin Magalong, siyang advisor din ng I C I, yung isang drainage system na pininturahan lang naman pero nagkakahalaga ang proyekto ng <laughs> forty-eight million pesos. Ayon sa Baguio City, pintura lang, wala nangyari doon sa pinaka-drainage.
Pintura lang. Aba.
forty-eight million pesos na agad itong uh, nagasta sa pera ng taong bayan.
Oo.
Sabi ni Mayor Magalong, eh napakatapang naman ata ng gumawa nito at uh, mistulang hindi iniisip na sila ay mabibisto ng publiko.
Wala talaga. Oo.
Pakinggan natin ulit ang Baguio City Mayor.
Caliraya.
They're just so bold, so courageous na gumawa ng ganitong project na akala mo hindi sila mahuhuli.
Oo. Yung pala yung sa may Caliraya.
Ilan lamang yung mga yan sa
Eh, na, nada, nadaan ako minsan dyan na baha. Talagang uh, lumangoy kami.
Matindi ang baha dyan.
bahain.
Mm.
Oo. Dahil, uh, oo.
Oo, bahain talaga. And uh, malapit sa Araneta Avenue.
Oo, yung tatagos ka na Araneta.
Itong, uh, oo, yung mga binabanggit natin na proyekto na in-inspeksyon nila, ilan lamang yan dun sa higit tatlong daang D P W H district projects mula twenty twenty-two hanggang twenty twenty-five dito sa Quezon City. Lahat ng mga yan ay hindi dumaan sa master plan ng Quezon City Government. Sa nabanggit na three hundred plus projects, higit tatlumpu ang ghost o guni-guni, hindi mahanap ng Q C L G U, habang higit tatlumpu rin ang nasa iba namang lokasyon o mali ang lokasyon batay doon sa kanilang kontrata. Yan ang latest mula rito sa unang inspeksyon ng I C I. Ako pa rin si Edniel Parrosa na D Z R H. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Parang nasisilaw ka, Edniel. Nasisilaw ka ba, Edniel? Matindi ba sikat ng araw dyan? <laughs> Edniel?
Ma maaraw na maulan na uh, Jerry at
Oo.
Uh,
Anthony, pero ongoing ha, yung uh, ginagawa dito sa San Juan River. May mga nagpupukpok tayong mga kasama, pero ayun nga, ninety plus ang cases at uh, questionable para doon sa I C I members.
Oo. Mm. Ayos.
mm, ayos, thank you.
Thank you.
Si Edniel Parrosa.